Ay, ano ko dito kasi hindi ako nagwalis dito sa gilid. Parang uulan guys, oh, ma maano ang panahon. Walis yung aking anak. Wala dito. Oo. Alas singko na pero parang alas sais na rin. Oo. Naputol yung live ko. Dahil sa signal, ang hina ng signal, naputol tuloy ng live ko. Six hours lang yung nagawa kong live ngayong araw. Parang uulan ngayon araw, oh, ayan, oh. Parang uulan yata ngayon. Ayan, oh. Kaninang umaga hindi ako nakawalis. Ah, sinisipon ako eh. <clears throat> Aray ko, sakit na ako. Ah, uulan. Tingnan mo, oh, ayan. Talagang yan, babagsak yan mamayang gabi. Babagsak 'to mamayang gabi guys, oo. At, ah, dito muna ako sa labas. Hmm, tingnan mo, oh. Hmm. Babagsak ito. Oh, aking anak ang nagtap yung ginawa ko, ang aking anak ang nagtapos. <laughs> Sa nagtapos na aking walis-walis. Kaninang umaga hindi ako nakawalis eh. Ayan, oh, kulimlim. Naku, babagsak yan mamaya. Halika dito! <laughs> Ayan, oh. Dito ka lang, ah.
Si Yuna. <laughs> Dito lang si Yuna. Oh, diyan ka lang ha. Ayan guys, makulimlim.
Kaya sabi ko yung mga trip, silpin mo eh.
Ay, dyan lang. Makulimlim oh.
Ay, hindi pa yun eh. Hindi mo yan.
Ayan oh.
Tapos ako lang sa ginagawa ko eh.
<laughs> Oh, hapon na oh.
Nagkaroon ng liquid eh.
Uulan. Ayan na oh, nandun na yung akala ko ibon, ano pala yan, paniki. Yung nag, uh, ayan na yung mga paniki pag ganitong oras yan. Marami na yan sila dyan. Diyan di nakalabas si Jandy ko oh. Ayan oh, lala, uulan ito.
Kaya, yung siomay mo, oh. Ano yung siomay mo?
<laughs> Nakalabas yung aking aso na itim.
Teka lang, teka lang, meron ka na, saglit lang, saglit lang.
<laughs>
Pagkain ko lang to, liligpitin ko lang to.
Ayan na yung ulap. Yung ulap.
Look, meron ka doon. Hintayin mo, meron ka doon. Tapos ka na.
Ay, maya-maya nandyan na yung mga paniki dyan oh. Paniki pala yun. Akala ko ibon. Yan guys, pasado na alas sais dito ganito. Ay, ano yan. Sakit ng likod ko.
Mag-aalas sais pa lang pero tingnan mo. Oh. Ayan, oh. <laughs> Dumadapo sa ano, sa